Kinumpirma ni Senador Joseph Victor Ejercito na itutuloy pa rin ng Senado pagdinig sa Resolution of Both Houses number 6 na naglalayon ng pag-amyenda sa saligang batas na tututok lamang sa economic provision. Sa pulong balitaan sa Senado, sinabi ni Ejercito na ang Committee of the Whole na ang mamumuno sa pagdinig dahil may concern ng lahat ng senador ukol sa naturang resolusyon. Nang tanungin si Ejercito kung hindi ba ito pag-aaksaya ng oras dahil hindi na tumupad ang Kamara de Representante sa usapin dahil sa isinusulong na People's Initiative na mariing tinututulan ng Senado, sinabi ni Ejercito na hindi pagsasayang ng oras dahil tumutupad lamang sila sa naging kasunduan at mas pagsasayang aniya ng oras ang sinusulong ng Kamara na People's Initiative na nagkakaroon lamang ng kaguluhan ngayon na naapektuhan ang trabaho ng dalawang kapulungan. Nakatakdang magsagawa ngayong araw ng executive session ng mga senador upang pag-usapan ang isasagawang pagdinig ng Senado para sa pag-amyenda sa economic provision ng konstitusyon.
Meeting with the president. At least, sabi namin, on our part, we will do what was agreed upon. Tutuloy natin. No? Kung hindi nila ituloy sa House ang pag-adopt, then sila po ang hindi tumupad. Kasi sila,
Waste of time yun.
Yung ano?
Hindi po waste of time yun. Parang
Well, everything's a waste of time. Eh, para hindi natin sayangin ang oras, i-recall na lang at titigil yung PI. Palagay ko, ang daming oras na sasayang. We're on our second week na ba? Back in session. Parang wala kami masyadong napag-usapan because of all of these things, no? Regarding the Cha-cha and PI. So, yun ang ano, I think yung PI ang waste of time eh. So, kung itigil lang yun, I think we can be more productive.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.